Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
And Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Kaya po mga kalingap, sa ngayon dala namin si Rosalie para uh, ma kasi po hindi pa siya nakapunta dito sa dito sa uh, Jollibee, kaya makakainin po natin. Yan po, kasama natin po si Rich Vlog.
Ayun po mga kalingap, nandito na po tayo sa loob ng Jollibee at yun nga po kasama natin si Rosalie kasi first time niya po ngayon makapasok dito sa Jollibee. At yan no. <laughs>
Sa taas. Sa taas. Titignan ko mga. Ano Rosalie, first time mo dito? Unang mo lang makarating dito? Ah, sige, sige, sige. Yeah, tama na, tama na, tama na. Ha? Dito sa Jollibee, ano, ang daming tao palagi.
At ayun nga po, pagkatapos namin dito sa Jollibee, eh, papasyal pa po namin siya doon sa mga damitan kasi nga wala siyang damit. Ayan lang po yung damit niya. At uh, yan po mga kalingap, samahan niyo po kami. At uh, sa ngayon po medyo malayo po itong Daet sa lugar nila.
Karamihan dito mga estudyante.
Matagal ang kwan dito, ang daming mga kwan eh.
May nanliligaw na sa'yo? Eh? <laughs> Harap ka dito? <laughs> Tiga saan? Uy. <laughs> Titina, Rosalie, titina mo yung ibubuhayin ka, yung mabubuhay ka.
Parang may something din. Kaya sabi ko, ay, huwag kang papatol.
Hindi, siya po kung wala naman siya dating something, ma magagamot yan. Magagamot yan. Kasi hindi naman siya, hindi naman siya talagang uh, malala eh. Parang amnesia lang.
Ay, hindi pa. Ano, parang kasi nung maano siya dyan, nabangga ano.
Baka pag nag, oh, oh, baka nagkaroon, pag nagkaroon na yan ng, uh, pag nagkasiguro, nagkaroon ng boyfriend yan, mawawala na yung, uy, na, no. <laughs> Nagkikita ba kayo ng uh, boyfriend mo? Oo.
Noon po, na nasa kuwa kami. Ngayon po, wala man na doon. Ay, minsan, alam na alam niya yung number sa cellphone. Ah, nagtitext. Kaya inalis ni ate niya yung, ano, yung SIM card. Kaya ang cellphone niya, walang SIM card. Kasi mahirap yun mamaya. Inalis ko niya, tiya, yung SIM card kasi lang.
Pero hindi, hindi na niya na. Rosalie, hindi mo na naiisip yung nag-ano sa'yo?
Hindi mo na daw naiisip yung nagalaw sa'yo? Siya po, pag nakikita ko po.
Anong, na, anong naiisip mo pag nakikita mo? Nagagalit ka? Nagagalit ka?
Apo.
Buti nga hindi siya nag...
Yung uh, una pong pag-hearing nila, ano, parang may manika po baga. May inano sa kanyang manika. Yun ang eh, anuhan nila na, anong ginawa mo sa'yo, dito mo gawin. Sabi daw yung pinagad, pinatuwad yung ano, yung manika.
Baka parang nag-usap yung dalawang lalaki. Na ikaw muna mauna ngayon tapos no?
Hindi po, parang ano, para siguro pag nagkwentuhan silang nag-iinuman, parang nakapag-kwento siya na ginalaw ito. Kaya ngayon po ano, parang nagaya na lang.
Tapos pinuntahan Gumaya. Tapos inulit din.
Pero sa totoo lang po, yung pangalawang lalaki, ano din talaga yun, parang may ano din, kasi yung anak ko noon,
Ah,
nagawaan niya din. Buti nakatakbo yung anak ko gabi.
pagkaano pala talaga, manyak.
Ang iingay ng mga estudyante.
Kamukha ni Liam. Akala ko si Liam.
Oo nga.
Akala ko si Liam. Kamukha ba? Gusto mo magganyan, mag-aral?
Hindi ka na nang nag-aral? Gusto mo pa mag-aral? Kasi kung gusto niya mag si kung nagpaparal yan.
Ano, minsan po gusto niya man, kaso pag may ano po nga siya, sinusumpong, natatakot yung guro. Kasi talagang parang laging matalim ang gusto niyang hawak.
Okay ka lang daw.
Tabi-tabi lang tayo.
Ito muna tayo. Sa'yo, enjoy mo yung pagkain ha. Enjoy mo. Sa sige na. Ala, bira. Tawa, oh. Mga kalingap. Matawa siya sa ano. Paborito mo ba yan?
Ayan po, kain muna tayo mga kalingap. Siya oh. <laughs> Nag-sharon no siya. <laughs> Uh, ayan, nag-sharon. Uh, Ano ang pangalan niyo?
Rosale?
Ah, ayan na.
Rosalie po.
Rosalie, nabusog ka? Ah, <laughs> ayan o, nagsaro na siya o ng ano. Wag mo na, wag baka gusto, baka maghugas ka pa. Ah. Ayun, nasa na yung plastic? Ah. Ayan po mga kalingap, so sa ngayon naka kain na siya, nagsharon pa, ayan oh.
Hindi niyo po na ano yung gravy.
Sa ngayon po mga kalingap, papunta na naman po tayo sa Damitan. Uh, tapos na po tayo dito sa Jollibee, nakakain na si Rosalie. Uh, sa ngayon po pupunta na tayo ng Damitan para mabilhan po siya ng damit, ano, kasi wala ho siyang damit. Kaya napakasaya niya ho sa ngayon. So ngayon po mga kalingap, at yan po, nandito kami sa bilihan ng damit para bilhan po namin ng damit siya. At dito po siya.
Ha? Mukhang kasya ata sa akin ito. Ako ang makakabili, hindi ikaw. Hindi magsuswimming pa pati tayo. Sama
Para malalaki ang short na yan.
Malalaki. Pili ka na lang at pagpili ng isa man sa akin eh.
Wala na, nakapili na ako.
Hmm.
Oh.
Nasiyot na din eh.
<laughs> Nagdagdag yung aking collection sa bahay.
Bagay yun sa iyo, mama, at ano, maputi ka.
Ha?
Bagay yan sa iyo, yung puti.
Lalong kikinang hita ko dito. Ingat!
O ano, bilisan mo magpili. Hindi namin pipilian.
Oh.
Nalilito na.
Oo, sa dami ng nakikita niya, wala na siyang mapili.
Marami.
Ganun talaga pag madami, dapat doon kita dinala sa ano, kukunti lang.
Gusto mo yan?
Yung maganda piliin mo, daming magaganda, oh.
Mahilig talaga siya sa short.
Mahilig siya sa short.
Oo.
Sabi ko po, magpili daw ng pantalon. Ayaw niya daw mainit.
Ayaw mo ng pants?
May ka pangarap Parehas pati ang tila pa.
Ha? Ayaw mo ng pants? Mainit? Mainit? Ito, ang cute oh.
Oo. Ano yan na yung napili mo?
Damit po.
Mm. I- ilan na yung ilan na yung napili mo?
Hindi ko po alam.
Mm. <laughs> O sige, bigay mo doon sa cashier. Ayun. Ayan po, namili siya ng mga damit niya. Ayan po, namili na siya ng damit.
Kay kay ko ini man, sarong.
Baka baka pag uh, isuot mo yan eh magpaligaw ka na. <laughs>
Okay, okay ko ini man, sarong.
Ano, ititinda mo rin doon?
Hindi po.
Hmm.
Sa iyo. Sa akin ito.
Okay, okay ko ini. Yung mga luma, ukay.
Ah, itong mga luma mong bado. Iuukay-ukay mo na.
Ay, ukay, ukay na ito.
Eh, papalitan mo na ng bago?
Bago.
Ha?
Naman.
Hindi ako nakabalik kasi pumunta ako sa ano, sa anak ko birthday. Nagpa-Manila ako. Una ka ba? Tapos bumalik ako.
Ngayon ka lang nakabili dito? Dati pag bumili ka ilang piraso?
Wala.
Ha? Hindi ka po nakabili dito? Ayan po mo.
Sige na, babayad na tayo. Hindi na makarugaga.
Ayun na po.
Wala ko na saan yung napili mo yan.
Bantayan mo, baka mawala yung <laughs> sa iyo. <laughs> Magulo, magulo to. Iniiwan niya na pili niya. Ala, sige. Dadamputin ng iba yan pag nabayaran na. Kasya po sa inyo yung napili kong blouse. Yung para sa inyo po, kasya po.
Ayun po mga kalingap, unang uh, kwan niya po dito sa Daet, kaya ayun sinamahan namin dito na mamili ng mga damit niya. Ayan.